Good afternoon po. Ayan, dito po kami sa aming mushroom house. Yan na po yung tapos namin kaskasan at tinanggalan namin ng plastic diyan sa may bungad niya. Ayan na po. Ito po yung bago namin mushroom bags. Ayan, tinatanggalan po yan ng mga itim-itim. Ayan. Gaya po nung, ayan oh. May mga itim po yan, tinatanggalan yan. Ayan po. Yun, mga itim-itim. Ayan, para pagka nalinis po sila, natanggal yan. Ayan, magbubunga na naman po sila. Ito yung aming kasamahan sa mushroom. Ayan. <laughs> Ito po yung ano na to. Ganito po yung plastic. Kung hindi pa natanggalan sila, ayan po yung plastic. Ayan po ang tinatanggal para ano lang po namin dito. Ayan ang mga kinalabasan ng tinanggalan ng plastic. And then lilinisin yun yan. Ito po kahit may ano na siyang sprout na siya, tingnan nyo po ay ano na siya, dry na. Ayan po, dry. Hindi na rin siya tutuloy ng pagbunga kasi ito po, tingnan mo, ito po. Yan, pag hindi natanggal yan, contam na po yan, contaminated na po yan, tuloy-tuloy na ang itim yan, mahahawaan na. Kaya, ayan po ang ginagawa namin pag alaga sa mushroom. Hindi po basta-basta ang pag-aalaga ng mushroom. Ano dito? Ayan. Ito po, ayan, kagaya nito, oh, may itim. Yan, kailangan tanggalin yan, oh. Ayan, para magbigay siya ng fruits. Gaya po nito, oh. Oh, ayan po. Pwede namang ganituhin mo, oh. Tanggalin. Kaskasin lang yung ibabaw. Pero yung kamay po natin kailangan malinis. Nakapag ano tayo, disinfect muna bago tayo hahawak dito sa pinaka bibig ng bags. Kasi konting ano lang po ito, makaano siya ng bakterya. Ayan. Magiging contaminated po. Ayan, tingnan mo po, ayan. Oh. Saka lang po siya magbibigay ng fruits pagka siya na tanggalan. Hindi lang po isang beses. Kailangan pag nakita na pong may itim, kailangan nang tanggalin. Pwede rin po tayo magamit ng iba na hindi kamay. Ayan. Kung saan po tayo komportable. Ayan po.
Ayan. Ito pong plastic, tatanggalin pa namin yan. Oh. Para maging komportable ba sila. Yung pagmamushroom po, laking ano mo din po ito, pasensya. Kasi pag hindi mo siya naalagaan ng husto, hindi rin siya magbibigay ng fruits. Malambing po ang mushroom. Kailangan mo din siyang lambingin para magbigay ng maraming prutas. Ayan po. Ayan. Hanggang sa matapos po ang lahat ng bags, isa-isahin na ganito. Ayan. Oh, kami po dito, ano na, mainit. Ayan. Magawa dito mainit. Yung pawis namin dito. Sakripisyo din talaga po. Ayan. Pwedeng ganito. Oh. Ayan. Sa ganito pong paraan ng paglilinis ng bibig ng mushroom. Ayan. Magbibigay po siya ng maraming bunga. Update ko po kayo pag namunga na to. Pag nag-sprout na. Update ko po kayo. Thank you for watching.